Mga mga Lodi, ito tuturuan ko kayo ng kung paano dito sa pagtahi ng ano, ng pinaka-upper ng t-shirt. Una sa gawa is join shoulder muna tayo. Join shoulder. Ayan, join shoulder po natin para pagduktong sa shoulder para mabuo. Tapos nito, lalagyan natin na sleeve. Mag-set sleeve tayo. Ito yung mga basic na para mabuo ang isang t-shirt na panterno. Ayan. Mm-hmm. Ito parang violet. Ito po, partner. Sa set sleeve, una yung, yung ganyan na harap sa right side ng damit. Tapos i-join natin sa dulo. Yan lang po naman yan, dito sa dulo. Tapos medyo papantayin lang po yung magkabilang edge o gilid ng uh, body at sleeve. Ayan. Tapos yung shoulder, ipapaling natin sa back. Para yan. Yung shoulder. Set sleeve. So, yan, bali dalawa po yan. Yung isi-set sleeve. Kabila. Para natin mabuo itong damit. Yung mga pero sa ano, basic. Pero siyempre, sa mga baguhan, medyo mahirap. Pero kung may tiyaga kayong manahi, ay matututo kayo manahi. Ayan. Ganun pa rin, paling sa back, yung shoulder. Kailangan pagpantayin niyo yung dulo sa dulo ng sleeve at body. Para pagka sinay close po niyo yan, is pantay. Hindi kayo mahihirapan. So, so dito, ayan, malapit na mabuo. Sa side close na natin yan. Mula doon sa pinaka-sleeve niya, papantayin yung dulo. Ayan. Hindi niyo nakikita po. Ah, lapit natin. Ayan. Tapos, pantayin po niyo yung ano, kilikili. Ayan. Kailangan pantay yung kilikili. Kahit magkabila ang paling. Tapos yung pinakalaylayan, pantayin niyo sa dulo. Habang tinatahi niyo yan. Ayan. Yan lang naman ang operation yan eh. Join shoulder, set sleeve, side close, tapos attach ng, ng neck rib. Yan po. Ito yung sa side close.
Ito. Tapos ito ngayon tayo, design na. Attach po ng neck rib para huli operation natin buo. Ay, hindi pa pala huli yung operation kasi may hemming pa po yung isa, yung bottom ng damit. Ibang operation pa yon. Yun ang pinakahuli. Ito ngayon yung pina, yung neck rib ang para mabuo na siya ang damit. Ayan. Lagay niyo siya sa may pinakabatok patungong front. Pagpapantay niyo mo yung ano sa gitna. Sa akin yung neckline. Sa lieg. Tagalog lieg. Ayan. Simula sa back, patungong front, paikot, hanggang sa matapos sa kabilang dulo. Pero papantayin niyo po yung hatak. Hatak niyan. Balance. Babalance niyo lang po yan. Ayan. Hmm. Kahit wala tayong manok, basic na tinuturo. Eh, naisipan natin muna nun dahil meron tayong order eh. Kaya tayo nagbubuo ng ganyan. Yun. Tapos. Ito na po yung pinakatapos niya. Wala pa lang ho hemming pero nabuo na natin. Diba ho? Simple lang. Magbuo. Oh, buo na. Buo na ang damit. Hemming na lang po yan sa sleeve tsaka sa bottom. Yun ang final.